Aries, maging mas matalas ang iyong isipan ngayong araw, dahil kung hindi mo gagawin ay iisahan ka lang ng iyong makakausap, lalo na kung naibahagi mo na ang ilang mong idea, kaya dapat kang maging masinop sa iyong kaalaman, at huwag magtitiwala kagad kahit pa sila ay matagalan mo ng kaibigan o kasama. At ngayong araw ay may katalinuhan kang magulang sa ibang dapat na gagawin, na ayon sa iyo para maging maaayos ang gusto mong magawa. Ang iiwasan mong muli ay ang maging mabait na madaling hingan ng tulong, kaya maging matahimik ka at maramo muna. Sa iyong trabaho ang pahiwatig ay gawin mong mas maaga nakakapasok, dahil isa yon para ikaw ay biglaang mapagkatiwalaan ng isa sa superior na babae. At sa pag-ibig, kung masaya ka sa inyong pagsasama ng kasintahan, ay tuklasin mo pa ang iba niyang ugali, para kung magiging mag-asawa na kayo ay madali kayo makakagawa ang pag-asenso sa gagawin pamilya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 25, number 11 at number 30. Taurus, huwag kang magdala ng iyong importanteng bagay kung makikipag-usap ka ngayong araw, dahil pwedeng doon mag-focus ang iyong kausap, at mas mainam na kilalanin mo pa ang iyong kausap, kahit matagalan mo nang kakilala pa siya, dahil may senyales na kukuhanan ka lang ng pera at iiwanan ka na, at maging mailap ka sa mga kamag-anak ngayong araw dahil magagastusan ka ng wala sa oras. Sa tahanan mas mainam sa iyo, na lagi mong mapasaya ang ilan sa miyembro ng pamilya, lalo na kung lalaki ay mabibigyan mo siya ng inspirasyon, na gumawa ng mas madaming siyang magagawa, na pakinabang sa kanyang mga plano sa pamumuhay.
Sa trabaho, ay dapat ka lang mas maingat sa ginawang importante, dahil kung hindi mo matatapos ng maayos, at makakaapekto sa iyo yan dahil pwede kang mapintasan ng lihim ng superior, kaya focus ka dapat sa mga ginagawa. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 26, number 34 at number 17. Gemini, sa gusto mong gagawin ngayong araw, lalo na sa mga kapatid at magulang ay tuparin mo kagad, para mas gumanda ang good vibes ng swerte sa inyong pamilya. At ang iiwasan mo lang ngayong araw ay mahikayat ka kagad na pumirma, dahil mahina ang swerte mo kung makakapirma ka ngayong araw, at huwag ka rin magpapaubaya sa ibang tao, pagpara sa iyo na at sinupin mo na kagad, huwag mo ipapaubaya sa iba, para ang mga good energy mo ay walang makakakuha. Sa iyong pera ang dapat ay may kaluwagan ka sa minamahal ngayong araw at sa magulang, kung may extra kang pera para lalong kang mag-abayan ng katalinuhan sa pagkita ng pera. Sa trabaho, pangit mang pakinggan dapat ay may ugali kang buwisit sa tamang pamamaraan ngayong araw, para walang magtatangka sa iyo na ikaw ay lamangan, at maunahan ka para na sa iyong pag-asenso na pinapangarap. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 22, number 15 at number 39. Cancer, may mahina kang aura ngayong araw, kaya dapat kang mas maging maingat sa dapat na gagawin. At ingatan din ang iyong mga gamit na ipahiram sa iba. Mas mainam pa na maging maramo ka, ang mas mainam para ikaw ay makaiwas na mabusit sa hinaharap. At kung may kausap kang bago lang nakakilala, ang dapat mong pigilin ang sarili na magpakita ng iyo munang kahusayan, para mas malaman mo kung mayroon siyang ibubuga ng kahusayan, na kung pwede mong makasama kung makakapasa sa iyong standard.
Sa iyong pera ay dapat kang maging masinop, ipon muna ng ipon dahil may senyales na may biglaang kang pwedeng pagkakakitaan, na kailangan ng pera para kang kumita ng maayos. Sa pag-ibig, ano pa ang iyong dapat gawin kung may nadarama ka ng pagmamahalan sa iyong damdamin, ay iyon ang sagutin dahil mas mainam na iyong masubukan na ang masayang pag-iibigan, na magpapasaya naman sa iyong pamumuhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color green, number 22, number 8 at number 43. Leo, kung sa trabaho ay magiging mapagbigay ka kagad, ay hindi aayon sa iyo ang masayang araw sa trabaho, kaya magdamot ka muna ngayong araw, dahil doon ka makakagawa ng maayos at pwede ka pa mabigyan ng pag-asenso sa trabaho. At sa iyong pera dapat kang mas maging maingat sa pagbibigay, dahil may swerte ang hawak mong pera, kaya huwag kang magpapalabas para mas dumami pa ang iyong pera. Sa tahanan dapat maging maingat ka dahil may dadalaw ng hanging nagdadala ng paghina ng kalusugan, kaya laging mag-obserba ng makaiwas na lumalala ang sakit at makaiwas sa gastos na malaki. Sa pagmamahalan, dapat ka lang maging mas malambing, nang lalong dumami ang gabay ng swerte sa pag-iibigan, at laging may malusog na kalusugan na dadalhin sa inyo ng gumagabay sa pagmamahalan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 6, number 25 at number 37. Virgo, may good aura ka ng swerte ngayong araw, kaya pwede mong gawin ang mga ninanais mo dahil pwede mong magawa ang ayos na resulta, at dapat mo lang iwasan ay maging masaya ka sa kausap dahil akala nila na madali ka nilang mapapaniwala, at mas maayos na dalawin mo ang magulang, dahil mabibigyan mo sila ng kasiyahan na magpapasaya ng kanilang kalusugan, at ikaw ay madadala nila ng lagi ng dasal, na laging swertihin sa mga ginagawa.
Sa trabaho, ay may kahinaan ang iyong aura na maging matyaga sa dapat gagawin, kaya dapat ay relax ka lang para makaiwas ka sa pagkakamali. At huwag ka muna makisama sa mga kasama sa trabaho, na mag-aaya ng paglabas, dahil baka ikaw ay masabit sa malaking gastusan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 33, number 24 at number 8. Libra, mauugali kang gabay na madali kang pwedeng maawa, kaya iwasan mo muna ang mga tao na mahilig lumapit na hihingi ng tulong, at kung may gusto ka namang gawin na deal ay iyong ituloy, dahil may senyales na makikinabang ka ng maayos sa hinaharap, kung kayo ay magkakasundo, at sa iyong pera tulad ng sabi madali ka maawa, kaya wala kang tutulungang ibang tao ngayong araw, dahil lalo ka lang mapapalapit sa mga gastusang nawala ng balikan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan kung may dapat kang gagawin desisyon ay iyon ang tapusin, magsabi ka ng iyong saloobin, at magkakaintindihan kayo, at magkakatulungan ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay huwag kang maging salawahan sa dapat na gagawin, para hindi ka maabala at baka sa huli ay magkamali ka pa. Pag nasa isipan mo na at tama ay ituloy mo para makakitaan ka pa ng kahusayan, at pwedeng maglapit muli sa iyong ng pagtaas muli ng sweldo. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 17, number 30 at number 24. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay may malakas kang enerhiya kung may deal ka ay iyong gawin, at ang dapat lang gawin ay maipilit mong maisama ang inyong mga kondisyon na mahalaga para sa iyo, nang maging mas maayos ang pakinabang sa hinaharap. At ngayong araw ay maganda ang makapunta ka sa bahay ng Diyos, nang laging kang may gabay ng katalinuhan, na mabibigay sa iyo at laging magkakasundo sa pamilya dahil sa iyong ugaling maunawain na matalino.
Sa iyong pera ay may pag-unlad kung may ekstrang pera, pwede kang gumawa ng investment sa tama lang pagkita, na interes na legal, at paglago ng iyong pera na maiipon. Sa tahanan may senyales na madadating na bisita, na kapamilya, may dala siyang swerte sa pakikipagnegosyo. Ang iiwasan mo lang sa kanya ang pakikipag-usap na tungkol sa mga kamag-anak, dahil pwede gulo o suliranin sa pera ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay maayos at madami kang pakinabang sa paggawa, dahil sa kasipagan mo. Ang laging mong iiwasan at makapasok mag-late, yun ang magpapabagal sa iyo ng pag-asenso sa trabaho. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 19, number 25 at number 10. Sagittarius, ngayong araw ay maganda ang senyales na may lalapit sa iyo, na aayain ka magtrabaho sa ibang bansa. Kung bata ka pa, ay makakainam sa iyo na tumuloy ka, dahil may swerte namang naghihintay sa iyo sa abroad na trabaho. At ngayong araw ay bawal muna ang madalian kang gagawa ng desisyon o pagpirma, baka sumabit ang iyong pera na mawala. Kaya ingat ka at laging manigurado, huwag basta maniniwala sa mga salitang matatamis ng makakausap. Sa iyong pera ay wala kang pagpapautang at pagtulong na gagawin sa ibang tao nang makaiwas ka sa kagipitan sa pera, at kaaway sa hinaharap ang minamahal ang abutan, nang lalong sumigla ang gabay sa pag-iipon ng inyong pera. Sa trabaho ay normal ngayong araw, walang senyales na problema, maging masipag ka lang, at maging maunawain na strikto, nang matatapos ang araw sa trabaho na masaya, at kakakitaan ka ng kahusayan ng ibang kasama sa trabaho, at pwede ka pang makagilawan ka ng ilan sa iyong superior. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 26, number 30 at number 18. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may kakausapin ka ay iyong ituloy, dahil may aura ka namang maingat at katalinuhan, kaya kayang-kaya mo ang transaksyon na magawa mong pabor sa iyo, at ngayong araw ay umiwas ka muna sa mga taong mahilig humingi ng tulong, dahil magbibigay lang sa iyo sila ng bad energy, kung iyong tutulungan.
Sa iyong pera ngayong araw ay pwede kang magpautang, kung gugustuhin mo sa tiwala kang tao, at makakabayad sa iyo ng maayos. At kung lalapit naman ang mga magulang ay dapat mo ring tulungan, para lagi kang may gabay ng swerte sa paggawa ng pera. Sa trabaho at may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya ang dapat mong gawin ay maging mapagmasid ka, at iwasan magtiwala kagad nang wala kang maging suliranin, at i-focus mo ang sarili sa mga gawain. Sa pagmamahalan ngayong araw ay may senyales na suliranin, madaming bad energy na pwedeng magpagalit sa iyo, kaya dapat mong mapigilan na magalit kagad nang walang lamaking suliranin sa pagmamahalan na magdudulot ng kalungkutan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 15, number 24 at number 36. Aquarius, ngayong araw may aura kang swerte, kaya kung late ang kausap wala kang dapat panghintayin sa mga kadil dahil mas maayos ka pang tao na makakausap, na kayo ay pwedeng talagang magkasundo sa mga kondisyon ng pag-asenso ng bawat isa, at ngayong araw ay masaya ang iyong enerhiya kung makakasama ang minamahal. Sa ibang kakausapin madali ninyo matatapos na makikinabang kayo. Sa iyong pera ay maging maingat ka, huwag kang magbibigay ng pera muna sa pamangkin at pinsan, ngayong araw nang makaiwas ka sa biglaang gastusan, ang magulang mo ang iyong bigyan kung lalapitin ka. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging mas maingat ka sa pagsisalita at pakikipagdiskusyon dahil marami ang pwedeng mainggit sa iyo ngayong araw, nang lihim na mananalangin sa iyo na mahirap kang umasenso, kaya mas mainam na tahimik ka muna, nang marami kang good vibes na maibibigay sa iyo ng mga kasama sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 22, number 18 at number 36.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may kahinaan ang iyong aura ng buenas, kaya dapat kang mas maging maingat sa lahat na gagawin, at huwag ka makipagtransaksyon sa mas matanda na sa iyo, dahil lalo kang kukuha ng swerte at gastos para sa iyo. Mas mainam na pumunta ka sa bahay ng Diyos, nang mabigyan ka ng swerte sa mga gagawin at alisan ka kagad ng mga enerhiya na nagpapahina ng kalusugan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay bawal sa kanila ang bumiyahe ng malayo kung usapang negosyo, sabihan mo para hindi sila makakuha ng kalungkutan, at sa iyong pera ay maging maingat ka ngayong araw, wala kang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay huwag ka magpapataan sa mga gawain, at baka magkaroon ka ng biglaang problema nang hindi mo inaasahan, kaya focus at tapusin kagad ang dapat na trabaho, nang tuloy-tuloy na maging maayos ang araw mo trabaho. Sa pagmamahalan ay may maayos na araw at normal na masaya ang pahiwatig. Ang laging dala ng iyong gabay ay ikakaganda ng buhay pamilya, dahil walang pag-aaway. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 25, number 9 at number 34.